Alright, pick up ako rito. Kaya lang, asan na kaya si ma'am? Oh, mga atras. Ba't siya mga atras? Ano ba tawagan ko lang yung pasahero ko. Ay, Mandy, ma'am. Ito, natawag pa ako. Lagay, ma'am. <laughs> Ganda naman. Ah, sige. Ang damit ko lang naman yan.
Sa unang tingin agad na nahumaling sa nagniningning mong mga mata. Ika'y isang bituin na nagmula sa langit.
Hello?
Hindi ko mawari ang tagal na mong tinat-
Mabuti, ma'am, di mo kinancel. Layo ko kasi.
Bakit?
Okay ka na?
Okay na.
<laughs> Ma'am, nagba-vlog ako ah.
Nagba-vlog ka ba?
Yes. Okay lang ba?
Oo.
Oo.
Ayan.
Vlogger
Vlogger pala to si Kuya eh.
Para makita kanina. Diba? Para makita nila yung sakay ko, wow, ang ganda, diba?
Hello.
Ma'am, tanong lang, may may ano ka, may lahi ka?
Wala po.
Wala po.
We,
Wala,
Wala, wala talaga.
wala talaga.
May probinsya lang ako.
Ah, kanina pa nag nag-aalangan ako magsalita kasi baka di mo maintindihan, Tagalog ko pala. <laughs>
Sorry, sorry. Hindi kasi Tagalog yung first, ano ko.
Ah,
Hindi kasi Tagalog yung first language.
anong ano, ma'am? Sa province ka ba, ma'am?
Mindanao.
Ah, Mindanao.
Bisaya.
Bisaya.
Oo.
Magaganda talaga mga taga Bisaya.
<laughs> Thank you.
Halata ba yung ano, yung accent?
Yes, ma'am, kanina. <laughs> Pero nung hindi ka nagsasalita, napeke mo ako.
Hmm?
Nung hindi ka pa nagsasalita, napeke mo ako. Ang akala ko foreign, ano kayo, mga, mga English. <laughs>
No.
Bisaya pala.
Anong pangalan mo, kuya?
Ma'am?
Boss, yun, Boss Loy.
Yes, ma'am. Konti pa lang naman yan, bago pa lang kasi ako, ma'am.
Hi guys! Welcome to Boss Loy's vlog.
Yeah. <laughs> Ligalig, ma'am. Ay, baka. Buti na lang, tinaga ko kunin, ma'am. Kung hindi, hindi kita masasakay. Kahit malayo.
Hindi malayo lang yung ano, seven minutes. Seven minutes away.
Ah, okay. Sabi ko, for fifty pesos, pupunta ko si ma'am, ang layo, one point six yata yung ano ko, kilometer. Sabi ko, sige, okay lang. Sulit naman yung punta ko, ma'am.
Sorry, kuya, pagod talaga ako.
Ah, uh, saan ka ba galing, ma'am?
Hmm?
Saan ka galing?
Doon lang, sa ano.
Ano, trabaho?
Campus. Hindi, campus.
Ah, school. Ulit eh, no? Campus nga eh, trabaho. Anong year ka na, ma'am?
Second year.
Ah, okay. Ilan taon ka na, ma'am? Interview to, ma'am, ah. Pasensya na. Mali, nag nagkamali ka na sina nagkamali ka na sinakyan.
Job application.
Yes. Ilan taon ka na, ma'am?
twenty.
Ah, twenty. Batang bata. I'm pretty.
twenty.
twenty. Matagal ka na rito, ma'am, sa ano, Maynila?
Magkano? Mag two years.
Ah, uh, Tagalog na rin. Sa unang words mo lang kanina doon nahalata.
Mas malala, malala yung ano, yung dati.
Ah, ganun. Talagang halata ba?
As in, hindi ko talaga kaya mag-ano, magsalita na straight.
<laughs> Anong course mo, ma'am?
Architecture. Okay.
Wow naman, ang galing.
Sucks lang.
<laughs> Pang matalino lang yan. <laughs>
Hmm?
Pang matalino, pang matalinong course.
Ano, ano po?
Pang matalinong course yan. Kailangan dyan magaling ka talaga.
Eh,
Eh, <laughs> bakit? Di ba?
sa,
<laughs> Oo, masyadong ano, masyadong humble.
sakto lang. Kaya, ito na.
<laughs> Dito na, ma'am. Sabi na eh, napakaikli. Dapat ikot ko ulit. Dat, dat pala ma'am, minali ko ng daan para tumagal.
<laughs> Para ano, yung interview.
<laughs> Oo. <laughs> Ay.
Aray ko.
Kaya ma'am? Kaya. Ay, may earpods kaya ito. Stand up. Ayan. Ah, di ba kitang-kita ka? Ang pagkamistisa ni ma'am kitang-kita. <laughs> Uh, yeah.
May GCash ba?
Meron ma'am. Yung pinang-text ko sa inyo ma'am. Yung pinantawag ko.
Ay,
Mabuti naman ma'am nakuha kita. May may upload ako.
ah,
<laughs>
ay, zero nine six one
Yeah, ah, ah.
four nine three, ano,
Yes. five seven eight nine.
five seven.
Di talaga ako niniwala. Wala kang lahi ma'am. Meron kang lahi. Okay na yan. Okay na?
Minamahal kita nang di mo alam. Huwag ka sanang magagalit. Di naman.